Dalawang lesbian nagkaroon ng African-American na baby dahil sa isang pagkakamali pagdating sa sperm donor. Si Jennifer Cramblett ng Uniontown, Ohio ay dinedemanda ang isang Chicago area sperm bank dahil nagkamali ito sa pagbigay sa kanya ng sperm. Ang thirty-six-year-old na babae at ang lesbian partner niyang si Amanda Zinkon ay gustong-gustong magka-baby kaya pumili sila ng Caucasian donor para ma-fertilize ang eggs ni Jennifer. Pero ang kanyang order para sa white meat ay naging dark meat nang hindi niya pinapahintulot. At once you go black, you definitely can't go back. Ngayon ay dinedemanda ni Jennifer at Amanda ang sperm bank para sa hardship at anxiety ng pagpapalaki sa isang mixed na bata sa isang all-white na komunidad. Naiintindihan namin na dapat magbayad ang sperm bank para sa kanilang pagkakamali. Pero para sa mga openly gay na magpartner na magreklamo tungkol sa pagpapalaki sa isang mixed race na bata, may pagkamali, hindi ba? Mag-iwan ng opinyon sa comments.